Ano ulam niyo, Queenie?
Pansit.
Pansit? Sino nagluto sa pansit?
Noodles ulam namin.
Nge, noodles. Paano mo sinaing? Paano ka nagsaing? Paano yung ginawa ng saing mo? Oh, gising na papa mo. Gising na? La. Hala. Parang ubo ng ano yan, may TB. Oh, ilagay mo sa stand tapos maghugas ka ng pinggan. Ganyan, ilagay mo yung cellphone mo tapos maghugas ka ng pinggan. Paano ka nagsaing? Paano ka nagsaing? Ilang baso sinaing mo?
Dalawa.
Tapos, ang hinugas ng bigas, saan mo nilagay?
Hmm?
Saan mo nilagay yung hinugasan ng bigas? Hindi mo nilagay sa timba tapos dinilig mo doon sa mga tanim? Dinilig mo doon sa rambutan ko at saka kamanchiles at saka kalamansi? Ay, sabi ko sa'yo, ipunin mo yung ano, ipunin mo yung hinugasan ng bigas at saka manghugas ka diyan, ipunin mo. Huwag mong itapon. Ilagay, idilig mo doon sa mga halamanan para makasave kayo ng tubig. Ipunin mo sa timba. Para makasave kayo sa tubig ba? Yun ang idilig mo doon sa halaman. Bidyuhan mo mamaya yung halaman, ha? Pagkatapos mo maghugas ng pinggan, bidyuhan mo yung mga halaman ko, ha? Ha?
Okay po.
Sige. Maghugas ka na ng pinggan. Pagkatapos maghugas ng pinggan, punasan mo, ilagay mo sa lagayan, then magwalis ka dyan. Magwalis ka dyan sa pinag-anuhan mo, kainan mo. Para pagdating ng mama mo, wala nang hugasan, wala nang walisan. Okay?
Ha? Naintindihan mo?
Apa.
Para hindi na kayo magwalis ng gabi. Bawal magwalis ng 6 o'clock. Pag umpisa ng 6 o'clock, wag na kayo magwalis. Magwalis kayo 5 o'clock, 4 o'clock, ganon. Ganon yun, hindi yung magwalis ng gabi. Kasi bahay natin yan, okay lang yun kung nasa ibang bahay kayo. Pwede yun magwalis. Pero bahay natin, hindi pwede ganyan. So maglinis kayo, 4 o'clock, hindi yung gabi na maglinis. Okay na? Oh. Sige na, maghugas ka na. Maghugas ka na ng pinggan. Lumabas ka? Sige na, patayin ko na to at saka mamaya ka na lalabas pagising ng papa mo. Mag-lock ka dyan sa pinto. Malapit na umuwi mama mo, di ba?
Apa.
Sige na, bye-bye.
Bye.
Ingat. Huwag kalimutan, videohan yung halaman ko. Yung mga tanim ko, videohan mo, ha? Pasa mo dito sa akin, okay?
Okay.
Okay, thank you. Bye-bye. Ingat. Mua mua. Chup chup.